Isinapuso na ng mga gurong ating nakilala ang pagiging pangalawang magulang sa kanilang mga estudyante. Dahil maliban sa pagtitiyak na maturuan ang mga ito sa kanilang aralin, rumiresponde rin sila tuwing may mga pangangailangan ng mga ito tulad ng pagkain, bag at maging mga uniforms. At ngayong Teachers' Month, isang pagpupugay ang ating ibibigay sa kanila at sa lahat ng mga guro sa Pilipinas. Hanggang saan nga ba umaabot ang pagmamahal at pagmamalasakit ng isang guro sa kanyang mga mag-aaral? Sapat ba na maturuan sila? Mapakinggan, magabayan? Ang sagot ng isang guro na aming nakilala, hindi lamang sa loob ng apat na sulok ng isang silid-aralan ang tungkulin niya. Dahil ang bawat batang kanyang nakakasalubong, nakakasalamuha at natuturuan, itinuturing niyang mga anak. Dito sa San Simon Highschool sa Pampanga, natagpuan namin ang pakay naming guro na si Teacher Karla. Viral siya ngayon dahil sa mga nakakatuwa at seryoso niyang content sa kanyang social media.
I'm Teacher Karla po of Unfiltered Life of Karla. Nagtuturo po ako sa San Simon Highschool, dito po sa Division of Pampanga, sa San Simon District po. Science po talaga ang major ko. Pero as of now po, nagtuturo po ako ng uh, English for Academic Purposes and uh, twenty-first Century Literature. So, humahawak po ako ng senior high school, grade eleven po particularly.
Nagsimula ang kanyang pangarap na maging guro nung siya ay elementarya pa lamang.
Ano kasing elementary po ako, yung mga teachers ko, every birthday nila, meron silang cake. Kaya sabi ko, para makareceive ako ng cake every birthday, magti-teacher ako. <laughs> Though kidding aside po, uh, as I grow up, habang nakikita ko, na-witness ko yung ginagawa and sacrifices ng mga teachers ko, uh, nabuo yung passion, na, nabuo yung, yung goal ko na parang gusto ko ding maging ganito. Parang gusto ko yung kahit graduate na ako, naaalala ko ng mga estudyante ko, para bang may natatouch po na life.
Ayon kay Karla, napatunayan niyang talagang iba ang expectation versus reality sa kanilang mga guro. Kung saan kinakailangan nilang magsuot ng iba't ibang sombrero para magampanan ang kanilang mga tungkulin sa bawat mag-aaral na kanilang nahawakan.
Ang akala ko lang, pag teacher ka, teacher ka sa loob ng classroom, nagtuturo ka lang ng lesson, uh, nagpapatest ka lang. Sa reality po pala, hindi siya, hindi natatapos ang pagiging guro sa apat na sulok ng silid-aralan. We go beyond there po. Yung, yung, yung malasakit sa bata, yung duty namin sa bata, wala sa loob ng classroom, maging sa labas, uh, responsible kami para sa kanila. Guidance counselor po kami, nurse nila kami, makeup artist nila kami, number one supporter nila kami. Kaya sabi ko, hindi lang pala pagtuturo ang duty ko, ang dami ko palang sakop. Para bang, totoo po yung sinasabi nilang pangalawang magulang.
At kahit halos walong taon na siyang nasa larangan ng pagtuturo, pag-amin ni Karla, umabot siya sa puntong nais na niyang sukuan na ang napiling propesyon.
Uh, nagkaroon ako ng time na para pong sa relationship, nawala ng spark. Nawalan ako ng spark sa teaching, nawalan ako ng gana. Parang pumapasok na lang ako dahil kailangan ko lang pumasok kasi trabaho ko siya. Pero nawala yung eagerness ko katulad noon, na parang excited ako pumapasok, gusto ko makita yung mga bata. Uh, during pandemic, nawala po yung ganun eh. After pandemic, yun ang naging epekto niya sa akin. Parang sabi ko sa sarili ko, after five years, kapag ka naka fifteen years na ako, magre-resign na ako. Ayoko na. Ayoko na nitong mga trabaho na ginagawa namin. Exhausted. Ayun po. Ayun ang talaga naramdaman ko. Na-exhaust ako. Napagod ako masyado. Kaya sabi ko, ayoko na.
Ang sumalba sa kanya, ang paggawa ng content sa social media. Ang page na tinawag niyang Unfiltered Life with Karla.
Nung nag-content po ako, uh, bigla akong para bang tinapik ni Lord na, huy, eto ang tinapos mo, eto yung dream mo noon, bumalik ka, gumising ka, eto yung iyong pinangarap noon. Biglang bumalik, ma'am, yung love ko sa teaching, yung love ko sa estudyante. Parang nag-rekindle yung nawawalang spark siya sa teachers eh. Pag teacher ka, kailangan perfect ka. Kailangan hindi ka, you do not go beyond their, the, dun sa standard na sineset ng ibang tao na kapag nasa beach ka, hindi ka pwedeng mag-swimsuit kasi teacher ka pa naman. Hindi ka pa pwedeng makipag-party-party kasi teacher ka pa naman. Pero ako kasi, ma'am, naniniwala ako na as long as hindi napapabayaan ng trabaho, hanggat walang nadadamay na bata, walang napapahamak na bata, ang respeto wala sa ginagawa ng tao o wala sa sinusuot niya. Ang respeto nasa utak at kung paano siya uh, gagawin or uh, paano siya ipiperceive nung tao mismo na re-respeto. Kaya sabi ko po, katulad po pag P T A meeting namin, sinasabi ko sa mga parents ko na teacher po ako sa loob ng classroom, pero paglabas, uh, normal din ako na tao.
Sa umpisa ay tungkol lamang sa kanya at kanyang pamilya ang inilalabas ni Karla. Walang tinatago, ika nga niya. Pero kalaunan, maging ang kalog niyang pakikitungo sa mga mag-aaral, co-teacher, at ilang tao sa kanyang eskwelahan, sinimula na rin niyang ipakita.
I have to go home because manonood pa tayo Netflix. <laughs> Ayun lang ang aking a day in my life. Parang alam namang naging kwenta yung aking vlog ngayon. Dito sa school kasi, uh, mas strict, no? Though funny pa rin, kasi po ang, ang ano ko sa bahay, fun, funny, outgoing, talagang hyper. Dito po sa school, dala-dala ko yun eh. Kaya ang tawag nila sa akin, Hyper Karla. Hindi nauubusan ng energy. Walang energy gap. Yun po ang sabi nila sa akin. Doon nagsiset lagi ng boundaries para yung respeto hindi nawawala po sa loob ng classroom.
Ang full of energy content ni Karla umani na iba't ibang likes at views online. Hindi niya inakala na dahil dito, nagkakaroon siya ng pagkakataong kumita. Ang perang nalikom sa kanyang online content, naging daan para makatulong siya, hindi lamang sa kanyang pamilya ngunit higit sa lahat, sa kanyang mga estudyante at paaralan.
One year na po ako sa pagko-content, ngayong October po. Ang pagko-content po ay ginawa ko lang because of, uh, stress. Nai-stress ako, gusto kong magkaroon ng outlet para mag-release ng stress. So naggawa po ako ng mga content-content. Though mahilig naman po talaga akong magdadaldal kasi nakikita niyo po, sobrang daldal ko talaga. No, marami akong gustong sabihin. Tapos, nag-post po ako, nag-click. Ngayon po, ang sabi ko sa sarili ko, dahil teacher ako, pagka sumahod na ako sa Facebook, portion nung sasahurin ko, mag-i-scholar ako ng bata. Dahil po teacher ako, nakikita ko kasi ako unang nakakakita sa sitwasyon ng bata. So sumahod po ako ng March. Pero hindi naman po ganun kalaki, nasa twenty K, ganon. So sabi ko, mag-i-sponsor, mag-i-sponsor ako ng sampu, yung ten thousand, ibibigay ko sa mama ko, yung ten thousand para sa mga bata. Eh may mga nakapanood po, mga nakapanood ng content ko. Ang dami nag-reach out, ma'am. From ten scholars na target ko lang, may nag-pledge na mag-a-add sila ng fifteen, mag-a-add sila ng lima, hanggang po yung sampu na yon bago magpasukan, naging seventy. seventy po ang na-scholar namin, ma'am. Because of dan, yung content na yun. Kaya sabi ko nga, ang social media, pag ginamit mo siya ng tama, malaki ang tulong niya sa kapwa talaga, ma'am.
Dito rin nagsimula ang misyon niyang Adopt a Child Advocacy Project o A C A P. At mula sa simpleng pabaon, mga lapis at papel, nadagdagan na ito ng uniforme, sapatos at bags.
So nagtuloy-tuloy siya, ma'am, hanggang sa sumusweldo na talaga ako. Portion ng sahod ko nilalagay namin. Tinawag po namin siyang AKAP. Adopt a Child Advocacy Program. Yakap at Lingap para sa mga batang may pangarap. Nung una po, ito lang ang target ko, ma'am. Itong school namin. Binabago namin ang mga bag, binibigyan namin ng sapatos ng mga sirang sapatos, mga walang gamit. Ngayon po, we go beyond that. Nag-reach out na po kami sa ibang-ibang school. Nakapagbigay na din po kami sa Visayas na school. Ngayon po, nasa more or less five hundred na na bata ang nabago namin ang gamit. And ngayon po, meron kaming pitong bata na pinag-aaral. Ang baon po nila everyday ay sagot na namin. Tapos mo, may dalawang bata kami na nahanapin namin ng scholar hanggang college. So sabi ko nga, ang AKAP, ang laki niyang blessing, hindi lang sa akin. Blessing siya sa buong community namin kasi uh, kahit papaano, may natatakbuhan po ang mga bata. Nasira ang bag, walang pambili. Hindi na sila nahihiya ngayon, ma'am. Pupunta sila ng faculty, ma'am, pwede po humingi ng bag. Meron na silang napupuntahan.
Ayon kay Teacher Karla, Malakas ang loob niya na ituloy ang pagtulong dahil sa suporta ng kanyang paaralan.
Hindi po ako nahirapan dito sa school ko, particularly sa school ko, ma'am, because my school head, Doctor Norman C. Gonzalez, ma'am, very supportive. Masaya siya sa ginagawa ko, ma'am. Nag, masaya siya na, una po, sobrang saya po niya kasi ang goal ko talaga itong school namin eh. Talaga pong, ang suporta nila all out, from my head teachers to my master teachers and focal person po ng senior high school, even my co-teachers, ang suporta po nila talagang matindi. Actually, yung mga advisors po, mga teachers, sila ang nagdadala sa akin ng bata. Ah, sasalain nila yung mga anak nila. Pag may nahanap sila na nangangailangan, sila mismo, ma'am, magre-reach out sila sa akin. Dadalhin po nila ng faculty. Kaya sabi ko, hindi siya mahirap na gawin kasi yung backup ko, yung suporta, matatag po.
Isa sa magpapatunay nito ang faculty head na si Anita. Anya, sa higit walong taon niya sa San Simon, masaya siyang makilala si Teacher Karla. Dahil hindi pa man nagsisimula ang pagiging content creator nito, nakilala na nila ito bilang masayahin at mapagkumbabang guro.
She is a warrior. Napaka-jolly, but uh, deep inside, meron siyang mga pinagdadaanan na positive ang kanyang uh, outlook. And isa rin sa hinangaan ko sa kanya, even before nagkaroon ng boom itong kanyang uh, social media at saka advocacy, yung pagmamahal niya sa magulang niya, at kahit na may problema, hindi niya yan dadalhin sa eskwelahan. Napakasaya niyang magtuturo. Yun. Teaching is not just a job, a career. It's more of a vocation. It's a calling. It takes a calling to be really uh, true teacher. So, yung disiplina, unang-una yan. Kaya kahit na jolly or masayahin ka, balanse na dapat the, the primary uh, goal is to not just developing their heart, their, their brain or their head, their hands, yung skills nila, but also their heart. At kasama doon yung
All-out support sa kanya ang mga guro, lalo na't maging sila at kanilang mga estudyante natutulungan ng AKAP.
alam kasi ni Ma'am Karla, yung nad- nagtuturo, may mga advisory siya na nakikita niya na may pinagdadaanan. Even before, ang alam ko, pag ano yan, meron siyang ibibigay na tulong sa bata, kahit wala pa yung social media, uh, yung compassion niya sa mga bata na uh, medyo may kahirapan sa buhay, pero may pangarap. Napakasarap tulungan. And uh, through the project AKAP ni Ma'am Karla, Yung prinsipyong pinapanindigan niya, yung gusto ko yung tong sinasabi niya eh, na uh, yung dignidad ng kanyang mga estudyante o ibang tao na natutulungan ay gusto niyang pangalagaan. Kaya isa rin yun sa dahilan, not just because of the Data Privacy Act siguro, na hindi niya pinapakita. Well, I can uh, vouch na talagang totoo po yung mga yon. Ang um, ako po bilang isang guro, nabanggit ko na rin ito sa kanya one time. Because even myself na, na naiiyak ako minsan pagka napapanood ko, oo nga no, yung hindi mo alam yung pinagdadaanan ng mga bata. Pero thank God kasi merong means para makaabot sa kanila, mayakap sila. So through the A K A P uh, advocacy ni Ma'am Karla, parang ipinapakita yung moral namin bilang mga public school teacher na umaangat na yes, hindi lang kami yung, minsan kasi hindi maganda yung na-picture sa mga, sa mga guro. Uh, merong mga guro na willing na willing tumulong.
Mapapansin na sa bawat content ni Teacher Karla, hindi makikita ang kanya mga batang tinutulungan. Paliwanag niya, ayaw niyang mawala sa mga ito ang kanilang dignidad.
Ako po ay content creator, pero one hundred percent hindi po ako nagpapakita ng bata. As in, hindi ko po sila pinapakita. Madami na pong nagko-comment na ipakita mo naman yung mga tinutulungan mo, ipakita mo naman yung mga itsura nila, anong reaction nila. Pero ako kasi ma'am, priority ko, dignity nila. Mahirap na yung bata. I-exploit ko pa ba yung itsura niya? Diba? So kahit yung dignity man lang matira sa kanya. And as well as privacy. Siyempre po may DepEd order tayo doon. Privacy ng mga bata ay priority din po namin. Kaya hindi ako nahirapan. Kasi alam po nila na hindi, hindi lalabas ang mga mukha ng bata. Kasi yung mga bata, ma'am, ngayon nag-i-enjoy sila. Gusto nilang lumabas sa mga videos. Pero baka after ten years, ayaw na pala nilang nakikita yung itsura nila sa social media. Kaya doon po ako naging careful talaga.
Para kay Karla, hindi lamang siya nakatutulong sa mga bata. Dahil sa kanyang ginagawang mga content, higit sa lahat, natutulungan siya ng mga itong mas maintindihan ang mga bagay at magkaroon ng malalim na pag-unawa sa lahat ng sitwasyon na pinagdadaanan ng kanyang mga estudyante.
Content, ang laking bagay, ang laking tulong niya sa akin ngayon, ma'am. Hindi po ako magpapaka-plastic. Nararanasan ko ngayon yung mga hindi ko nararanasan noon. Though may sahod po ako, may trabaho ako, may negosyo ako, pero yung kailangan mong tipirin. Ganun po ako noon eh. Kailangan ko siyang tipirin kasi ito lang naman yung sahod ko. Pero ngayon, ma'am, because of vlogging, because of content creating, nagkakaroon ako ng extra job, may mga promotions ako, may mga may sahod ako. Yung, yung tinipid ko noon sa sarili ko, na, na unti-unti, ma'am, nagagawa ko siya sa ngayon. Hindi lang sa akin, maging sa family ko po, sa mga friends ko, and even dito sa school ko. So, naging topic siya sa akin, naging eye-opener siya sa akin na, ma'am, na ito palang mga bata, may mga pinagdada, may mga silent battle sila na hindi ko nare-realize dati. Dati, ma'am, pag hindi nagpasa ang bata, galit ako. Ba't hindi ka nagpasa? Anong dahilan? Bakit yung iba nakakapagpasa? Pero ngayon, ma'am, na nakakausap ko sila, one-on-one na nalalaman ko yung backstory nila, parang mas naging understanding. Mas naging understanding ako na, ah, baka hindi siya nakapagpasa kasi kulang siya.
Baka wala siyang pambili, baka wala siyang pang-internet, wala siyang cellphone. Mas naging understanding po ako. Eye-opener talaga siya sa akin. Blessing in disguise po sa akin ang content creating. Mas lalo kong minahal ang pagtuturo. Po yung ano, hoy! Pinoy ako!
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.